Ayan si ate, bumalik na ang kanyang mga ngiti.
Di ba Biyernes lang bukas?
Ano sabi mo, te?
Hindi ako makakain nung ano, nung may sakit ako.
Di ka makakain. Di ka rin makatulog. Ang sakit mo, ate, ay bulong. May nagdarasal sa'yo, te.
Inggit yan.
Inggit. Di natin alam. Pag
Samantalang
Ay, halo-halo pala kay ate.
nakikita ka niya, halo-halo po.
Mayroon ka rin tolits kasi yung mga lalaki, inggit din yung tolits.
<laughs>
Lumalabas kasi sa spiritual, may babae, may lalaki, may tomboy.
Pero ngayon, te, kumusta na yung pakiramdam mo?
Okay na nga.
Pero ilang buwan mo na bang nararanasan yan, te?
February lang nung namatay lang yung hipag ko.
Itong February lang na nakaraan ito? Itong year na ito?
Amen.
Ang bilis naman. February, March, April, May, June.
Sige, kaya mo ite. Huwag kang huminto. Huwag mong tigilan.
Oo, sa totoo lang.
Bugbugin mo ng bugbugin.
Ano lang? 3 months lang na.
Huwag mo siyang hayaan makatakas.
Nagulat nga ako eh. Sabi ko, ba't nawala lang si Mila, nagkaganito na ako.
Aplos na aplos, tapon mo ng tapon. Huwag kang papayag na magpaligtas sa
Yan, nanumbalik na
Tapos may nagsabi,
kanya.
yung dati malakas, te.
sabi nga nung, ay, ikaw naman sinusunod.
Dito, dito, diyan mo itapon. Huwag mo itatapon diyan kasi huwag mo ibato sa kanya babalik yan.
Sabi nga sa akin. Kaya ninervous ako. Kaya nung dumating siya, nakita ko kayo sa Facebook.
Dito nga, dito, dito, yan.
Sabi ko, pagabot nga tayo.
Huwag kang mataranta kasi natataranta ka dyan sa kalaban mo eh.
Kasi kung doon sa amin, malalaman, di ba?
Ah.
Kaya sabi ko sa malayo dapat, ah, kung hindi malalaman.
Masaya ka na niyan, te.
Oo nga.
Okay.
Baba mo yung paa mo, te, para yung sakit bumaba.
Sabi niya, o dati-dati nagbibideo ka.
Huwag mo iangat yan.
Ay, ayoko mag-video para hindi nila alam.
Pero nung namaga yung mga kamay mo, ate, matagal din?
Oo, February nga nagsimula.
Kunting, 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 kunting ano lang sa kamay mo, talagang masakit.
O, tanong mo sa kanya. Oo, hindi ako makakun. Yung telmos.
O ngayon, te, palo-paloin mo, te.
Yung telmos nga.
Wala na.
Hindi ko, ito, hindi ko mahawakan to.
Para ka lang palang nagdahilan eh.
Ito, hindi ko mahawakan to. Alam.
<laughs> Ah, sige, te. Salamat po, ate, sa inyong pagtitiwala. Bye-bye.
Ay, ganyan.
Ingat kayo pag-uwi. Castillo, Zambales.
Thank you, thank you. <laughs>
Mo to, te.
Thank you po, Lord.
Itataas namin yung para hindi mag, ano, te.